Magluluto sana ako ng panghapunan, mga kapilingon. Pagbukas ko ng ref, yelo na lang pala yung laman. Kailan ka ba huling naggrocery, madam? Bakit wala nang laman yung ref mo? Paano mo panindigan yung pagiging madam mo niyan kung wala ka nang kakainin? May mansyon nga na bahay, pero gutom naman yung aabutin mo. Yung tipong namimigay ng bigas si madam, pero sa mansyon wala na palang sasaingin. Kasalanan mo talaga yan, madam. Si madam nag-iisip pa ng solusyon. Akala ko ba, madam, sako-sako yung pera mo? Nilista na nga ni madam yung mga umutang sa kanya. Maniningil na daw si madam para pang grocery. Parang naghihirap ka na ata, madam. Sa mga umutang kay madam, pagpasensyahan yun na. Gipit si madam ngayon kaya maniningil na siya. Naku, dumidilim na. Kailangan mo nang bilisan, madam. Gutom talaga yung aabutin ng pamilya mo niyan. Ewan ko ba kay madam? Nasa mansyon lang naman lagi. Pero hindi man lang nalaman na wala na palang kakainin. Sumakay na nga si madam sa sasakyan niyang Pajero. Nagmamadali na nga si madam dahil sa takot na masarhan ng grocery store. Pagkapasok, kumuha na kagad si madam ng dalawang pushcart. Mukhang madami-dami na ata yung ipang grocery ni madam ngayon. Eh paano ba naman kasi? 3 buwan na palang hindi nakapag-grocery. Sa totoo lang, hindi talaga naniningil ng utang si madam. Paano ba naman kasi hindi na nagpaparamdam? Kung magsalubong man lang sa daan, hindi ka papapansinin. Yung tipong sila pa yung galit. Sa mga taong mahilig umutang dyan, obligasyon nyo talagang magbayad. Kung hindi, habang buhay nyo talaga yung dadalhin hanggang sa huling hukay. Baka yan pa yung dahilan na hindi ka papasukin sa langit. Noon, mga kapilingon, kapag naggrocery ako, lagi kong tinitingnan yung presyo. Ngayon, hindi na. Yung tipong hindi mo na iniintindi, pulot ka na lang ng pulot. Tapos magugulat na lang si madam dahil ang laki na pala ng babayaran niya. Sa laman ng isang pushcart, mga kapilingon, yan yung binayaran ni madam. Tapos ito naman yung sa isang pushcart. Kayo na bahalang mag-compute kung magkano yung ginastos ni madam sa pang-grocery niya. Nagreklamo kasi yung cashier na ilipat ko daw yung isang pushcart sa ibang counter para daw mas mabilis kasi magsasara na daw sila. Habang nag-withdraw ako, na-meet ko pa yung kabarangay ko. Nag-congratulate lang naman, mga kapilingon. Ewan ko pa kung mauubusan ng kakainin si madam sa mansyon. Sa laki kasi ng nagastos ni madam, para talagang nagtayo ng sari-sari store. Gusto kasi ni madam yung pangbultuhan sa paggrocery. Nabibitin kasi si madam sa paunti-unti lang. I-arrange na kagad natin to. Ipasok na kung ano yung dapat ipasok sa ref. For the go!
Laban, mga kapilingon, go!